Magandang araw mga kapuntos at pasensya na po kayo, hindi po tayo maka-live. So ang gagawin natin ay mag-recorded lang tayo na, ng mga sagot natin sa mga kapatid natin, lalo-lalo na sa mga Little Popes, no? So bakit ko sinasabi ng mga Little Popes ito mga kapatid natin? Dahil magbabasa ng document, mga old documents, at i-judge nila yung mga do- new documents, official <laughs> documents ng simbahan. Hindi pwede po yun. Katulad ng kino-quote ni Brother R J Seno na hindi naman niya naintindihan yung historical context ng Council of Trent. Ang historical context ng Council of Trent is Counter-Reformation. Ano ba yung Counter-Reformation? Against sa mga unang mga Protestante, lalo-lalo na yung uh, uh, ginagawa ni Martin Luther. So, nagawa yung Council of Trent dahil sa Counter-Reformation. Kina-counter natin yung mga Protestante. At si Martin Luther ay isang pari. So, ginawa niya ang misa na vernacular. At yung misa niya na vernacular, is it is not approved by the Holy See. Kaya nga, merong pinagbabawal dito sa Council of Trent, yung mga vernacular masses na hindi approved ng simbahan. Pero yung mga ancient rites, mga vernacular din yun. Uh, ating gagamitin lang yung document niya na hindi naman niya lubos na naunawaan. Dahil nagamit niya ang Council of Trent to judge Vatican Two. Hindi mo magagamit yan. Puro official yan. Mamibigat, mabibigat na yung mga dokumento na yan. Katulad ng ginagamit niya sa Canon uh, of the Council of Trent, Session twenty-two, niya, Canon nine. So twenty-two, uh, sa Canon nine, sabi dito, no? Or eight, sa eight po ito. The Mass may not be celebrated in vernacular. So, conclusion din sila. Tingnan nyo, hindi dapat i-celebrate ang misa sa vernacular. Ano ba yung context niyan? Dahil si Martin Luther ang nag-celebrate na ng vernacular Mass. Hindi approve, yung vernacular Mass ni Martin Luther ay hindi approve ng Holy See. Pero anong sinasabi dito? Patuloy tayo ha. Uh, the Mass may not be celebrated in the vernacular. Its mysteries to be explained to the people. Though the Mass contains much instruction, ito pong ginagamit niya, for the faithful. Susundan lang natin. It has nevertheless not be deemed advisable by the fathers that it should be celebrated everywhere in the vernacular tongue. Bakit? May historical event eh. Yung Martin Luther nag-celebrate ng vernacular, vernacular Mass na hindi <laughs> approved ng simbahan. So yan ang context. Yan po ang nasa isipan ng mga uh, Conciliar Fathers during this time. So, ito explain yung historical context, hindi lang ang text. Kung ang text ang explain mo without historical context, maging out of context ka. Uh, Pope, uh, Little Pope. <laughs> So, ang historical context, nagdiwang na si Martin Luther ng vernacular mass. Yan, hindi approved ng Holy See. Dapat may approval ng Holy See. Whether, patuloy tayo, the ancient rite of each church approved by the Holy Roman Church. Itong ancient rite of each church, vernacular po yan. Sa Alexandrian Rite, sa Chaldean Rite, vernacular po yan. Sa Roman Rite, Latin Rite, vernacular po yan. Approved by the... So, ang kinakailangan lang, approved by the Holy Church, the mother and mistress of all churches, being everywhere retained, that the sheep of Christ may not suffer hunger. So, itong ancient rite, vernacular po ito. No? Hindi lang Latin po ang tinutukoy dito. At patuloy tayo, patuloy tayo sa ginagamit niya na hindi niya naintindihan. Sabi niya dito sa uh, Canon nine. Mm, Canon nine po. Sabi dito, if anyone says that the right of the Roman Church, according to which are part of the canon, apart from the canon, a part of the canon, and the words of consecration are pronounced in the in a low tone, is to be condemned, or that the Mass ought to be celebrated in the vernacular tongue only. So kung sasabihin mo na ito lang vernacular ang gagamitin natin, only. Isa lang ang tongue na gagamitin natin. Only. May only. Anong sabi? Dito, let him be anathema. Or, or the water ought not to be mixed with the wine that is to be offered in the chalice because it is contrary to the institution of Christ. Let him be anathema. Kung sasabihin mo na, ito lang talaga, itong lingwahe lang, isang lingwahe lang ang gagamitin natin, let him be anathema. So dito mismo sa ginagamit niya, nag-promote na ito ng vernacular masses, yung ancient rite natin. May pitong ancient rite natin. Hmm. At yung mga pitong ancient rite natin, vernacular po yun. Hindi lang po it, yun Latin. So mismo sa document niya, mga kapatid, ay hindi sumasang-ayon sa kanya. At ito pa, ang dokumento natin mga kapatid, dahil susundan natin ang ating mahal na kapatid sa Mediator uh, Dei, nga Papa uh, Pio twelve, sabi niya, it follows from this, uh, I am reading fifty-eight, Mediator Dei fifty-eight, it follows from this that the Sovereign Pontiff alone, alone ha, siya lang, ang Supreme Pontiff, enjoys the right to recognize and establish any practice touching the worship of God. Sino ang may kapangyarihan nito? Ang Papa lang. To introduce and approve. To introduce and approve new rites, as also to modify those he judges to require modification. Malinaw na malinaw, ang Santo Papa lang. Pero ngayon sila na nag-declare na sa demonyo po itong <laughs> Novus Ordo. Uh, at ang nag-declare niyan ay ang ating Santo Papa. At hindi na sila magbabasa ng mga do- new documents ng simbahan. Ang binabasa nila, yung mga old texts, mga old documents ng simbahan without considering the historical context. So, ang pinagbabawal na doon, yung mga Protestante na nagsagawa ng vernacular masses without approval of the Holy See. Because the Holy See is alone, no? The, the Supreme Pontiff alone enjoys the right to recognize, hindi po yung Little Pope sa Davao. Okay? So, nandito sa aking kamay, ang Sacrosanctum Concilium, official document ng simbahan. Sasabi nila na uh, hindi na yan galing sa tradition ang ginagawa sa Novus Ordo. Ito ang document ng ating simbahan sa Sacred Liturgy sa uh, number four. Lastly, okay? In faithful obedience to the tradition. So, malinaw na malinaw, faithful obedience to tradition. Kasalungat sa sinabi ni Brother uh, R G Seno na hindi na yan galing sa tradisyon. Anong sabi ng official statement ng simbahan? In faithful obedience to the tradition, the Sacred Council declares. Sino nag-declare? Sacred Council, the Conciliar Fathers. That the Holy Mother Church holds all faithfully acknowledged rites to be equal right and dignity. So lahat ng rito ng simbahan, yung mga ancient rites, acknowledged, hindi lang ancient rites, lawfully acknowledged rites, basta ina-acknowledge ng simbahan, no, to be equal right and dignity. Equal lang. Walang ano, lamang. Hindi lamang yung Latin sa new rites. Equal right. As long as it is acknowledged by the Catholic Church. Nandito yan sa official document.
Ina-acknowledge ng Catholic Church sa Conciliar Fathers ang uh, new rites. Sino ka ba, Brother R J Seno, Little Pope, <laughs> na mag-question ito? Bakit hindi mo babasahin yung sacred liturgy ng simbahan? Kung totoo na pinopromote mo ang buong buo, hindi lang yung old rites. Meron na tayong new rites. Sabi dito that she wishes to preserve them. Sabi nila, hindi preserve eh. Binago. Hindi preserve them in the future and to foster them in every way. The council also, also desires that where necessary, the rites be revised carefully in the light of sound tradition. Malinaw na malinaw, mga kapatid. In the light, in the sound tradition. Hindi sila gumagawa ng bago. In the light of the sound tradition. And that they be given new vigor to meet the circumstances and needs of modern times. So, hindi totoo na nag-innovate ang Vatican Two. Anong sabi dito sa Sacred Liturgy uh, number four? The Council also desires that where necessary, the rites be revised carefully in the light of the sound tradition. So, hindi totoo po yung sabi-sabi nila na gumagawa ng bago. It is in the light of the sound tradition, Brother R J Seno. Official document po ito. Huwag mong gamitin ang Council of Trent judging Vatican Two dahil puro mabigat yan. Puro official document yan. Walang contradiction dyan. Ang contradiction mo, kumuquote ka lang ng text without historical context. Ang pinagbabawal lang nila ng vernacular mass, yung hindi approved ng Holy See. Yan po ang sagot natin. Fighting Maria, tatak safety with a humble heart.